Naisip mo ba kung paanong ang isang lalaking tinawag ang sarili niyang anak ng Diyos ay umangat bilang leader ng isang makapangyarihang simbahan na sinamba, sinuportahan at kinatakutan? Isang taong may milyong tagasunod, koneksyon sa pinakamataas na antas ng gobyerno at sariling kaharian sa lupa. Ngunit ngayoy isa ng bilanggo, nahaharap sa mabibigat na kasong human trafficking, pang-aabuso at pananamantala. Ito ang kwento ni Apollo Quiboloy, mula sa pangako ng langit hanggang sa paglubog sa kasinungalingan, kontrol at kasalanan. At sa huli, ang marahas na pagbagsak ng isang taong halos itinuring ng Diyos. Sa dinami-rami ng naniwala sa kanya, paano nga ba bumagsak ang isang taong sinasabing hindi kailanman matitinag? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ipinanganak si Apollo Carreon Quiboloy noong April 25, 1950 sa Davao City, bunso sa siyam na magkakapatid mula sa isang mahirap ngunit relihiyosong pamilya. Bata pa lang siya, lumaki na sa takot sa kasalanan at sa mahigpit na disiplina ng simbahan. Tahimik at mapagmasid, si Apollo ay hindi kontento sa pagsunod. Sa likod ng kanyang panlabas na pananampalataya, unti-unti nang nahuhubog ang pagnanasang kontrolin, hindi sumamba. Pagsapit ng kabataan, naging aktibo siya sa United Pentecostal Church, kung saan unang lumutang ang kanyang husay sa pangangaral, hindi dahil sa lalim ng aral, kundi sa kakayahan niyang bumihag ng damdamin. Marunong siyang gumamit ng takot, ng pag-asa at ng pangakong kaligtasan. Ngunit nagkaroon ng tensyon. Masyado siyang mapagtanong, masyado siyang gustong manguna. Nang hindi na siya kayang pigilan, tuluyan siyang humiwalay. Para sa simbahan, siya'y suwail. Pero para kay Quiboloy, siya ang pinili, ang susunod na tagapagligtas. Sa taong 1985, itinatag niya ang sarili niyang relihiyon, ang Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Isang organisasyong nagsimula sa isang maliit na kapilya, iilang silya. Kaunting miyembro, pero may isang malaking pangarap. Hindi lamang ito isang simbahan. Isa itong pagsisimula ng sariling kaharian kung saan ang batas ay mula sa kanya, ang direksyon ay mula sa kanya, at ang pananampalataya ay iikot sa kanya. Unti-unti niyang pinaniwala ang kanyang mga tagasunod na siya ang itinalagang anak ng Diyos. Ayon sa kanya, kinausap siya ng Ama. Siya raw ang napiling tagapagmana ng langit dito sa lupa. At sino ang hindi maniniwala sa isang leader na sinasabi mismong may direktang linya sa Maykapal?
Habang lumalawak ang impluensya ni Apollo Quiboloy, lalong humigpit ang kanyang kontrol sa simbahan. Hindi na siya basta leader. Siya na ang sentro ng pananampalataya. Ang kanyang salita ang batas. Ang kanyang utos ay hindi pwedeng tutulan. Sa loob ng Kingdom of Jesus Christ, ang sukatan ng pananampalataya ay ang kabuuang pagsunod, sakripisyo at katapatan kay Quiboloy. Bago pa man lumawak ang kanyang kaharian, malinaw na ang direksyon. Ang binhi ng personal na pagsamba ay nakatanim na. Hindi ito simpleng simbahan. Isa itong kilusang unti-unting naging kulto. Si Quiboloy, dating mahirap na batang taga Davao, ay nagsimulang bumuo ng sariling trono sa ngalan ng Diyos, pero ang sentro ay kapangyarihan. Matapos maitatag ang Kingdom of Jesus Christ noong 1985, mabilis ang paglawak ng impluensya niya. Mula sa maliit na kongregasyon, naging makapangyarihang organisasyon ito na lumampas sa Pilipinas. Sa mata ng kanyang mga tagasunod, hindi na siya basta mangangaral. Siya ay isang nilalang na may tuwirang ugnayan sa langit. Libo-libo ang naniniwala na siya ang tagapagdala ng huling mensahe ng Diyos. Bawat sermon niya ay punong-puno ng pananakot, pag-asa at pangakong kaligtasan kapalit ang lubos na pagsunod. Pinatatag niya ang kanyang impluensya sa pamamagitan ng media. Sa Sonshine Media Network International, lumabas siya bilang makapangyarihang personalidad. Sa bawat palabas, siya ang bida. Siya ang sinasamba. Habang lumalaki ang simbahan, dumami ang kwento ng himala. May mga naniniwalang kaya niyang magpagaling, magpalayas ng demonyo at pigilan ang sakuna. Ngunit ang pinakamapanganib ay ang kanyang hayagang pahayag na siya ang itinalagang anak ng Diyos. Paulit-ulit niyang sinasabi na siya ang pinili ng Diyos Ama. Siya ang tagapagmana ng kaharian ng langit sa lupa at hindi ito simboliko. Ayon sa kanya, siya mismo ang literal na anak ng Diyos. Lumawak pa ang kanyang kapangyarihan nang pumasok siya sa politika. Isa siyang matibay na kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Madalas siyang makita sa mga kampanya at may koneksyon sa mga opisyal ng gobyerno. Sa mata ng marami, si Quiboloy ay hindi na mahipo. Hindi lang siya relihiyoso. Isa na rin siyang politikal na puwersa. Kasabay ng pagtaas ng kanyang kapangyarihan, lumobo rin ang kanyang ari-arian. May compound siya sa Amerika, Australia at iba pang bansa. May mansyon, pribadong eroplano, at napakalawak na lupa sa Pilipinas. Isang marangyang pamumuhay na malayo sa imahe ng isang simpleng pastol. Ngunit sa likod ng kanyang yaman at kapangyarihan, may mga usap-usapan. May mga bulong na hindi na kayang patahimikin. May mga dating miyembrong tahimik na nagsimulang magsalita. At dito nagsimula ang unti-unting pagkabasag ng kanyang kaharian.
Ngunit sa ilalim ng marangyang pamumuhay na iyon, may mga bulong-bulungan. Mga kwento ng pang-aabuso, manipulasyon, at pagsasamantala. Mga lihim na hindi basta binubunyag, ngunit unti-unting lumalabas sa liwanag. Ngunit gaya ng lahat ng kaharian na itinayo sa labis na kapangyarihan at pagsamba sa isang tao, unti-unti ring nagsimulang mabiyak ang pundasyon ng Kingdom of Jesus Christ. Habang pinapalakpakan pa rin siya ng ilan, may mga tahimik nang nagtatangkang tumakas, may mga matang hindi na bulag, mga isip na nagsimulang magtanong, at mga bibig na, sa kabila ng takot, ay nagsimulang magsalita. Hindi na kayang sikilin ang mga tinig ng mga dating tagasunod na minsan ding naniwala na siya ay banal. Mga taong dating yumuko, naglingkod, at nanalangin sa ilalim ng kanyang pamumuno. Ngayon sila na mismo ang naglalantad ng mga lihim sa likod ng mga sermon at ng magagarang entablado. Isa-isang nagsimulang magsalita ang ilang dating miyembro. Ang mga dati nilang inakala bilang banal ay unti-unti nilang kinilalang mga pananamantala. May mga naglakas loob na magsampa ng reklamo mula sa emotional at psychological manipulation hanggang sa mga mas mabibigat na paratang, sexual abuse, coercion, at human trafficking. Hindi lang ito nanatili sa Pilipinas. Sa Amerika, nagsagawa ng FBI raids at isinailalim sa matinding investigasyon ang ilang opisyal ng KJC. Lumabas ang mga ebidensya ng sex trafficking, paggamit ng religious visas para ipuslit ang mga babae, at pamumuwersa sa mga kabataan na maglingkod ng labag sa kanilang kalooban. Noong 2022, opisyal na isinama si Apollo Quiboloy sa listahan ng Most Wanted ng FBI. May international arrest warrant at ang kanyang mga ari-arian sa Amerika ay sinamsam. Ang dating anak ng Diyos ngayon tinutugis na parang kriminal. Sa kabila ng lahat, idiniin niyang siya'y inosente. Anya, isa raw itong spiritual war, isang persecution laban sa kanyang misyon. Ngunit habang umigting ang ebidensya, mas lalong lumalalim ang kanyang pagkakabaon. Sa Pilipinas, unti-unti na rin siyang nawala sa publiko. Ayon sa mga ulat, nagtatago siya. Pinaniniwalaang lumilipat-lipat sa mga compound ng kanyang simbahan sa Davao at Tagaytay, laging bantay sarado at palihim na gumagalaw. Ngunit noong 2024 hanggang 2025, ipinatawag siya ng Senado ng Pilipinas para sa investigasyon ukol sa human trafficking. Tumanggi siyang humarap. Sa halip na humarap, tahimik siyang nanatili sa kanyang kuta. Dahil dito siya ay na-cite in contempt. At sa katagalan, bumagsak din ang kanyang proteksyon.
Matapos siyang pangalanan bilang isa sa most wanted ng FBI noong 2022, unti-unting nagdilim ang paligid ni Apollo Quiboloy. Ang dating malakas na tinig sa telebisyon biglang nanahimik. Nawalan ng anumang public appearance. Tila nalunok ng lupa. Ngunit hindi tumigil ang gobyerno ng Pilipinas. Sa ilalim ng matinding pressure mula sa international community at kasabay ng malawakang investigasyon ng Senado, sinimulan ang serye ng mga pagkilos para siya'y mahanap. Una, binantayan ng mga autoridad ang mga compound ng KJC sa Tamayong, Davao City, Novaliches at Tagaytay. Ilang beses na rin nilang pinuntahan ang tinatawag na Garden of Eden pero wala pa ring malinaw na resulta. Ipinatawag siya ng Senado para humarap sa investigasyon sa kasong human trafficking. Tumanggi siyang sumipot at naglabas na lang ng mga video bilang tugon. Dahil dito, isinailalim siya sa contempt at sinimulan ang hakbang para sa kanyang sapilitang pagharap. Pangalawa, mas hinigpitan ang pagbabantay sa mga malalapit niyang tauhan. Ilan sa kanila ang minamanmanan dahil pinaniniwalaang sila ang tumutulong magtago sa kanya. Sa mga closed-door hearings, may umamin na palipat-lipat siya ng kinaroroonan at laging itinatago sa iba't ibang safe house. Pangatlo, sinuspinde ang kanyang mga pasaporte at hinarangan ang anumang pagtakas palabas ng bansa. Inilagay ang kanyang pangalan sa watchlist ng Bureau of Immigration, pati na rin ang ilan sa kanyang mga malalapit na kasama. Habang umiinit ang paghahanap, umabot sa punto na ang mismong KJC ay napilitang maglabas ng pahayag, ngunit wala ni isang kumpirmasyon kung nasaan ang kanilang leader. Panay panalangin, panay pagtanggi. Panay. Hanggang sa dumating ang balita. Naaresto si Apollo Quiboloy. Hindi na kinaya ng kanyang samahan na itago pa siya. Sa gitna ng tumitinding pressure at banta ng legal sanctions sa mga tumutulong magtago sa kanya, napilitang sumuko ang ilang nasa loob mismo ng organisasyon. Isang huli, tahimik at maruming pag-aresto ang nangyari. Walang kamera, walang media, pero sapat para masabing tapos na ang kanyang paglilihim. At noong Marso lang ng taong ito, tumanggi ang Pasig City Regional Trial Court Branch 159 sa hiling ni Quiboloy na siya ay mailagay sa house arrest. Ayon sa hukom, mere conjectures regarding the potential deterioration of his health are insufficient. Kasalukuyang nakakulong si Quiboloy sa Pasig City Jail, nahaharap sa mga kasong human trafficking, child abuse at psychological coercion. Gusto sana ng kanyang kampo na ilipat siya sa isa sa kanyang mga ari-arian, ang Garden of Eden Restored sa Davao, ang KJC compound sa Novaliches, o ang kanyang private estate sa Tagaytay.
Ngunit hindi ito pinayagan ng korte. Habang ang tinaguriang anak ng Diyos ay nakakulong, tuloy pa rin ang galaw ng simbahan. Sa mga natitirang loyalista, itinuturing pa rin siyang pinili ng langit. Ngunit sa bawat linggong lumilipas, kapansin-pansin ang unti-unting pagkakalos ng suporta. May mga miyembrong umiiwas, may mga dating ministro na tuluyang nanahimik, may mga dating deboto na sa wakas ay tumalikod. At sa taka, ang dating malaimperyong simbahan ay ngayon ay dumaranas ng matinding pagsubok. Sa likod ng mga programa sa telebisyon, sa likod ng mga engrandeng compound at seremonyang panrelihiyon, isang tanong na ang paulit-ulit na ibinubulong ng publiko. Ito ba'y relihiyon o isang kultong itinayo sa takot, panlilinlang at pagsamba sa isang taong hindi kailanman naging Diyos?